Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Maghahanap tayo ngayon ng umang na magandang klase yung kanyang bahay mga kamatik. Ngayon, ngayon oh, mga kamatik, oras ay nasa alas tres na ng hapon mga kamatik. Dito mga kamatik, ay marami dito mga kamatik. Di ko akalain na marami din pala dito itong mga nakatambak. Kaya titignan natin kung meron tayong makikita. Ayun mga kamatik, meron tayong nakita ngayon. Ayun mga kamatik, oh. Isa na naman na magandang klaseng shell niya mga kamatik. Ito pinakamalupit mga kamatik, oh. Dahil sa wala na siyang shell makit, makita mga kamatik, dito na siya nag-shell. Hmm. Mga kamatik, ganyan talaga ang umang mga kamatik. Pagka wala silang nakakita ang shell, tapos lumalaki na sila mga kamatik. Ibig sabihin yun mga kamatik, masikip na yung shell nila, maghanap na sila ng panibago. Ito maganda mga kamatik, oh. Solid, tapos makapal yung kanyang, okay, makapal yung kanyang bahay mga kamatik. Yan mga kamatik, uh, medyo maganda yung kanyang shell mga kamatik. Tapos itong isa mga kamatik, unique. Dahil sa wala na siyang makita ang shell mga kamatik, doon na lang siya sa mga takip-takip. Sa takip-takip na lang siya mga kamatik. Yung mga kamatik, ang ganda. Yung mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo mga kamatik, talaga ang ganitong oras, nagsisilabasan na sila. Yung mga kamatik, bagong shell naman nakita natin.
Yun mga matik, hanggang dito na lang mga matik. Salamat mga matik.